Magandang araw! Noong nakaraang araw nga pala, may binigay sa aking gulayin ng isa kong dating estudyante. At alam nyo ba kung ano ang tawag dito? Dito sa amin, ang tawag nito ay niyugnyugan. Sa inyo kaya, ano ang tawag nito? At dahil dyan, lulutuin na natin ang niyugnyugan. Sa pagluluto nito, inaalis dito ang malambot na bahagi o yung mura pa. Ayan, ganyan siya hinihimay, parang hinihiklas lamang. Sa totoo lamang ay napakatagal ko na na hindi nakakatikim ng ganitong klaseng gulayin. Kaya naman, ginawa na namin, nilagyan na namin ng mga pampalasa, bawang, asin, gayon din yung ikalawang gata ang ginagamit namin dito para ito ay palambutin. Isinalang na hanggang sa ito nga ay kumulo. At pag kumukulo na, baligtarin natin para maging pantay ang luto. Ayan, nilagyan ko na ito ng sardinas. Siyempre, masarap diyan kapag mayroong sardinas. At kapag malambot na, ilagay na rin natin ang kakanggata o ang unang gata. At kapag nagagata nga kami nito, ay hindi na namin to masyadong hinahalo at madudurog lamang itong masyado. Ayan, kaunting pakulo na lamang ito at ilagay na rin natin ang natitira pang laman ng sardinas para naman mas masarap ang lasa ng ating niyugnyugan. Ayan, at maya-maya ay talaga namang swak na swak ito sa ating hapunan. Siya nga pala, ito na ang aming pinakang ulam ngayong hapunan. At syempre, luto na ang ating niyugnyugan. At kain po tayo. Maraming salamat sa inyong panonood.